Pinakamagandang narinig ko sa'yo, kaya ka na-bless sa kalagayan mo ngayon. Kasi kahit hindi ka nakakaramdam ng pagmamahal nung bata ka, hindi ka tumigil magmahal sa pamilya mo.
Magkapamilya na po kami. Like, kasi gusto ko po magkaroon ng baby po. Gusto ko maging tatay po eh.
Ready ka na?
Tila naging usap-usapan ngayon sa social media ang pahayag ng Olympian champion na si Carlos Yulo kasama ang kasintahan nitong si Chloe San Jose sa Toni Talks interview ni Toni Gonzaga. Sa pahayag ni Carlos, ikinukwento nito kay Toni na gusto niya na umanong magkaanak at magkapamilya. Tila kinwestiyon naman ng sikat na doktor ang pahayag ni Carlos sa sinabing kung hindi ako mabait na tao hindi ako ibibless ni Lord ng ganun. Saad ng doktor, not necessarily. Sabi ng Bible, the goodness of God leads you to repentance. So a lot of times God blesses us even when we are not worthy. God just blesses by grace for us to reflect how good He is, and eventually it will lead us to repent of our mistakes and come back to Him. So kapag pinagpala ka, huwag mong sabihin ang bait ko siguro. Bagkus, sabihin mong, ang bait mo Lord. Change me for your glory. Viral naman ngayon sa social media ang social media post ng ama ni Carlos na isang video ni Toni Gonzaga na sinasabi ni Toni. Kaya umano na bless ang isang tao. At kahit umano hindi nakakaramdam ng pagmamahal sa pamilya, ay hindi pa rin titigil sa pagmamahal sa pamilya. Matatandaang sinabi ni Kaloy na hindi umano totoo ang mga pinapalabas na impormasyon ng kanyang pamilya sa social media. Inamin rin niya na nagkamali siya pero humingi na umano siya ng tawad sa pamilya niya at sa Panginoon. Malaki umano pasasalamat niya dahil kay Chloe San Jose ay naging masaya siya. Si Chloe umano ngayon ang naging dahilan ng kanyang motivation para sa kanyang trabaho at nagkakaroon umano siya ng peace of mind matapos ang mga isyu niya umano sa pamilya. Sa ngayon ay magfo-focus muna umano siya sa kanyang trabaho at kay Chloe San Jose. Bago tayo magpatuloy, may ipakilala akong bagong laro sa inyo at ito ang 1xBet. Pwede kang makakuha dito ng up to 12,000 bonus sa unang cash-in mo. Una, kamplituhan mo lamang ang lahat ng ito bago mag-top up at huwag kalimutan ang promo code natin na Nico Cares. At sa pag-top up at pag-withdraw pwede kayong gumamit ng bank account at e-wallet. Ngayon naman ay subukan nating maglaro ng color game at pumili lang ng kulay na gustong tayaan at ganyan lamang kadali. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-download na! Pahayag naman ni Chloe, siya umano ang nagtatanggol kay Kaloy tuwing may problema umano si Kaloy sa pamilya dahil nasasaktan umano siya dahil naranasan niya na umano ang away pamilya. Saad ni Chloe, sarili umanong pamilya ni Kaloy ang mismong humihila sa kanya pababa.
Sad truth, maraming kabataan ngayon na hindi na nila kayang gawin yan. Parang tingin sa magulang, kapitbahay, o kaibigan, o classmate, na sige sinaktan mo damdamin ko, di ko gusto palakad mo, tabla-tabla na, may boundaries ako na wala kang karapatan mag-question. Di nila alam lahat ginawa ng magulang para sa kanila din. Ang magulang pakikialaman ka talaga lalo kung di na nakakabuti sa'yo ang mga boundaries na sinasabi mo. At naniniwala na sila na toxic Filipino culture ang utang na loob. Nagpapadala sa sulsol kasi trending.